Yo, what is up sa mga taong nandyan? Back in again. It's another vlog na naman tayo dyan mga chong. Alright. Kumusta mga kapatid, sa panibagong araw na naman to. At samahan nyo ako, meron tayong uh, ipapaship. Merong bumili sa atin ng sombrero. So ngayon ay nakabenta tayo ng sombrero at ito yung dalawa na yon. So itong Collision na Hoyas, ayan, starter. Pero H Q R lang to. Ayan. Tapos ito yung blinag natin. Ayan. So ito yung The Finals twenty sixteen ng G S W. So ayan, nakapag-usap na kami. So ito nga yung nakuha niya. Ayan. So hintayin ko lang yung confirmation niya kapag nagbayad na siya through GCash. So ipapa G N T na natin ito mamaya maya. So nakabenta tayo ngayon. Tapos yung profit na makukuha natin, i-flip natin. So hahanap tayo ng uh, sombrero. So yun yung pang, uh, pang-ikot natin para sa sombrero natin na panibago. So yun, update ko kayo mamaya. Let's go. Change route tayo guys. Sa L B C na lang tayo magpapadala. Mahal sa J N T. Try natin sa L B C yung ninety-five lang. Boom! So yun na guys, nandito na tayo sa bahay at okay na yung pinaship natin. Napaship na natin dun sa L B C. At yun, yung shipping fee is C O D. So nabayaran natin uh, one hundred forty-nine yung uh, shipping fee. So meron daw dagdag na bayad dun sa L B C. Akala ko ninety-five lang. So shoutout nga pala kay Sir Eric Escobar Junior So siya yung nakabili dun sa ating dalawang sombrero, yung Collision na H Q R na Hoyas, tsaka yung Finals na Finals na G S W twenty sixteen. So, yun yung nabili niya sa akin. So, yun lang naman yung agenda natin ngayon. So, hindi ko na alam kung ano yung susunod. So, tingnan natin. Alright guys, so ang gagawin na lang natin ngayon ay itong lalagyanan natin ng mga sombrero. So, ayan. So, makikita niyo yan. So, bilinag ko yan. So, ang nangyari dyan, natanggal yung pintura. So, ayun na lang yung natira. So, ganito yung nangyari sa kanya. Ayan. Natanggal yung pintura. Ayan. Gumanyan siya. Bumaba. So, ang gagawin natin dyan, tatanggalin natin. Lalagyan na ulit natin ng adhesive. So, ayan. Yan yung agenda natin ngayon. Ito yung mga nahulog sa ano natin dito. So, tatanggalin natin yung dati niyang pandikit. So, papalitan natin. So, tara. Let's go. Alright, so ito na yung mga lagay natin ng mga sombrero. So, ang gagawin na natin dyan, ililipat na lang natin siya dyan. Ililipat natin siya dyan. So, ang mangyayari, kakabit natin yung mga lagay ng mga sombrero, sombrero dyan. Tapos, dyan na natin ilalagay yung mga sombrero natin. So, yun.
Alright guys, so nalagyan na natin ng sombrero at ito na yung kinalabasan ng paggagawa natin dun sa lalagyan natin ng sombrero. Ito na sila. Woo! Ayan. So ito sila. Yan. Nilipat natin dyan kasi nga nagbabakbak yung uh, pintura dun sa kwarto namin. So nilipat ko dito. Yan. So okay na sila. Yan. So ano pang hinihintay natin? Tara, bigyan natin ng montage. Yan, let's go! So yun na guys, napakita ko na yung montage sa inyo at sana nagustuhan niyo yung paggawa natin ng ating lalagyanan ng sombrero at ito na yung kinalabasan. So kung nagustuhan mo tong video na to, i-like mo na to at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. So naresolve na natin yung problema natin dito sa ating lalagyanan ng sombrero at sana nagustuhan niyo tong video na to. Alright guys, so may umabol, may bumili ulit sa atin ng sombrero. So ito siya. Itong Seattle Mariners, tapos itong uh, Steelers. So nabili niya ng three hundred. So binibenta ko kasi itong Steelers one fifty. Tapos ito two hundred, tinawaran niya ng three hundred. So pumayag na tayo. So yon, punta na natin yung may-ari nito. Okay guys, so okay na yun. Tapos na tayo makipag-meet up. So uwi na tayo. So good deal.